Para po to dun sa reply ng isang comment uh, sa post ko kagabi na paano malalaman kung seryoso ang afam foreigner na kachat mo. Sa comment niya, "Madam, lahat naman ng sinabi mo ay ginawa niya, pero scammer pa rin, kaya magaling din sila magpa-fall." Sa totoo lang, ang sakit talaga isipin kapag ang akala mo ay genuine connection na, tapos bigla lang nawala sa hangin. Tama ka, kahit anong green flags na ipakita ng isang tao sa online, hindi pa rin natin masisiguro yun na na genuine na yung intention na pinapakita niya unless may makita talaga tayong aksyon na magmumula sa kanya. Nakakalungkot isipin na may mga foreigner afam talaga na expert sila sa kung tawaging love bombing. Consistent yung communication na ipinapakita, sweet words, tapos future faking, pinapakita nila yun. Pinapakita nila yun at tinatawag silang mga professional catfishing kasi talagang kinukuha nila yung loob mo, yung tiwala mo, at pinapa-fall ka talaga. <clears throat> Tapos iniisip natin parang wala silang pinapakitang mali kasi nga lahat ng senyales pinapakita na nila eh. Tayo naman, kung hindi tayo maging mapagmatyag, maaari talaga tayong maloko. Pero wag mong isipin na may mali sa'yo. Your feelings are valid. At at least naging totoo ka sa pinakita mong feeling sa kanya. Sa daming, sa dami ngayon na tao na gusto magkaroon ng meaningful connection, talagang nakakadismaya yon na ang end up lang masasaktan lang sila. At lagi mo ring tandaan na ang taong mahal natin, hindi na tayo papahirapan na para tayong nagiging manghuhula kung ano ba tayo, talaga tayo sa kanila. Hindi na tayo na magiging parang si Madam Auring na ano ba kami? Kami ba? Anong future namin? Hin- o hindi tayo mahirapan ng ganun. Walang malaking question mark. Kapit lang, mag, mag-heal ka rin. At kung gusto mo pa magkaroon ng, ng mga tips para maispatan yung mga red flags, red flags, gagawa tayo ng video niyan sa susunod. Thank you.